Yun lang ate ha. Kung hindi ka man nasarapan, ewan ko, hindi ko alam kung talagang honest review ba yung ginawa mo or whatsoever.
So mga idol, ito na pala yung reaction or response ni Diwata sa babaeng sinasabing honest review daw, pero sabi ng karamihan, pati na rin ako, nakikita ko na yung intention niya ay para mapansin siya at talagang naninira lang siya for me. So ano kaya yung masasabi ni Diwata? Pakinggan natin.
Hello guys, ayan, nandito ako sa pwesto ko. Actually, kararating ko lang. May nakita akong babae na talak ng talak, kukak ng kukak sa social media. Actually, nung kumain siya dito, wala ako. Tapos nang sinasabi niya, wala daw lasa yung pagkain. Ito matagal ko na itong sinasabi na hindi ko naman sinasabi na masarap yung pagkain ko. Kung hindi mo nagustuhan, pwede ka namang hindi na bumalik, huwag mo ko i-recommend o whatsoever. Ang napansin ko lang doon sa babae, masyadong OA naman yung acting kasi lahat daw ng in-order niya, wala daw lasa.
Oh.
So nandito kayo ngayon, may mga kumakain, magtatanong tayo nang hindi ito scripted ang naayon sa kanilang naramdaman para maging fair lang tayo. So andito sila ate, tatanungin natin may mga kumakain. Ate, may nakita kasi akong vlog, wala daw lasa yung pagkain ko. May nakita talaga ako. So ito ha, mag-comment kayo ng naayon sa nararamdaman nyo kasi hindi ko naman kayo kilala, pumunta lang kayo dito. Wala bang lasa?
Meron Meron,
Sarap po.
Oh, masarap, di
sarap.
O ayan ha, ayan.
ba?
Ano ang lasa kasi sabi niya, nag-order siya ng chicken, nag-order siya ng overload. Wala daw lasa si ate, may chicken. Ano masasabi mo?
Malaman natin.
Ano po, crispy po, tas masarap po yung ano.
Oh, masarap sabi ni ito.
Di puro ano, malaman po.
Tapos, may lasa naman.
Opo, super.
Oh, ayan. Kayo kuya.
Aba, siyempre, super, sulit.
Oh, ayan, overload kila ate. Ate, ano?
Oh, baka sabihin naman ng mga haters at bashers dyan na binayaran lang, scripted yan. Kung gusto nyo na mapatunayan, kayo mismo yung kumain doon at huwag kayo magpapaniwala dyan sa mga nagbibideo at mga nagsasabi na hindi masarap. Pero kapag meron kayong napansin na hindi katulad sa expectation ninyo, huwag naman kayong manira dito sa Facebook. Kung di nyo man lang intensyon na magpapapansin. Pero kung intensyon ninyo na magpapapansin, ala, maganda. Magandang idea yan kasi marami talagang papansin sa inyo. Halos kami lahat papansinin talaga kapag magre-review kayo tapos honest review ko, no, halata naman na paninira lang.
Oh, ayan na. Hindi to scripted. So, ate ha, sila ang nagsabi. Isa versus ilang itong natanong ko pa lang na magkakasama. So, lima. 1 versus 5. So, hindi ako maniniwala sa doon pa rin ako sa nakakarami. So, yun lang ate ha. Kung hindi ka man nasarapan, ewan ko, hindi ko alam kung talagang honest review ba yung ginawa mo or whatsoever. Dito kuya, kumusta naman?
Totoo.
Anong masasabi mo kasi may nag-vlog na wala daw lasa? Anong masasabi mo?
Ayos lang po. Okay naman.
Ayan. Ayan ha, may lasa, ibig sabihin. So yun lang. Ate ha, nag-interview ako kasi nakita, napanood ko yung talakan ng talak. Actually, hindi naman din kita kilala. Kung hindi ka nasarapan lahat, sinabi mo walang lasa. So ngayon ito, nagtanong ako, kararating ko lang dito sa tindahan ko. So yun. Kaya doon pa rin ako talaga sa mga sasabing may lasa yung ano ko, yung tinda ko. Kasi puro, imagine mo, hindi ako naniniwala kasi lahat naman may lasa. Yun nga lang siguro, baka lang ha, baka hindi mo lang nagustuhan at saka sinasabi mo may hindi maganda yung serve sa'yo ng tao ko. Dapat pagka ganyan may problema ka, diretso mo sa akin ha. Hindi yung kukuha ka sa social media kasi hindi maganda tingnan para sa akin yun bilang isang may-ari.
Tama.
Sa sunod, yung mga pumupunta dito, kung may complain, mas maganda siguro kung gusto mo talaga, concerned ka, gusto mo ako mag-improve pa, sasabihin mo lahat sa akin kung anong problema para magawa natin ng solusyon o magawan ko ng paraan.
Tama.
Hindi magugulat na lang ako, kumukuka ka na sa social media, sinasabi mo pa lahat, puro paninira. So, hindi maganda yan ugali mo, te. Sayang, sosyal-sosyalan ka pa naman, pero hindi ako naniwala sa'yo.
Oh, true.
So, yun lang ate, sana makita mo tong video ko. Salamat.
Alright, so, ayan, ako kahit na malayo kami, Mindanao kami, pero yung curiosity namin na bakit sobrang dami, sinasabi nilang hype lang daw, pero imposibleng hype lang. Kasi alam natin yung sitwasyon sa Manila. Yung 100 pesos dyan, grabe. Hirap kang kumain na mabubusog ka sa 100 pesos. Kahit nga dito sa amin eh. Tapos yung 100 pesos dyan sa Paresan ni Diwata, only sabaw, overload pa, only rice pa. Saan pa kayo maghahanap ng ganyan? May soft drinks pa. Well, kung hindi man masarap, tama lang naman na mag-react ka, magreklamo ka, pero in a proper way, wag yung magpapapansin ka dito. Ginamit mo lang na may page ka, pwede kang kumita. You're such a clout chaser, ate, na magaganyan ka sa Facebook, sa YouTube, or sa TikTok para lamang makakuha ka ng attention. Tapos sisiraan mo. Hindi mo goal na ma-improve yung tao or ang negosyo ng tao. Yung goal mo, mapansin ka ng tao, yun yung totoo. At saka ito na lang, shout out sa lahat ng mga gustong sumuporta kay Diwata. Ilagay ko yung kanyang tunay na Facebook page, yung kanyang ginagamit talaga. And shout out sa lahat ng mga vlogger na gumagamit ng video ni Diwata katulad ko, at sa mga nagbibideo kay Diwata dyan na sinabi ni Makagago na ginagatasan daw si Diwata. Ako, agree rin ako kay Makagago. Grabe kayo dyan. Sobrang tagal nyo nang nagbablog dyan kay Diwata tapos hindi nyo man lang ma-promote kung ano yung tunay na Facebook page ni Diwata. At saka, Yung tungkol sa monetization niya, ang dami ninyo dyan nagkukumpulan, di nyo man lang natulungan na mamonetize si Diwata. Or ito na lang din para kay Diwata, kung hindi mo narinig, hindi dumating sa'yo yung message ni Makagago, sana makarating sa'yo to, sana may mag-send, sana may magkuha ng clip na ito. Diwata, salamat sa pagbigay ng oportunidad sa lahat ng mga vlogger, sa lahat ng mga nakakagamit ng video mo, lahat ng mga pangyayari dyan na footage nila, kumita sila. Pero sana, Diwata, pakinggan mo yung sinabi ni Makagago na bumuo ka ng iyong social media team para maayos yung iyong Facebook page. Nakita ko na yung vlog ni Brenda Mage. Kung wala si Brenda Mage, hindi ninyo mapag-usapan na hindi ka pala monetize sa Facebook. Ang laki na ng page mo. Yung YouTube mo, di ko alam kung ano yung pinakatotoo mong YouTube channel. Sana ma-post dyan, malagyan mo ng tarpaulin para yan yung ma-follow at ma-unfollow yung mga fake page at saka mga fake YouTube channel. Suportahan natin ang tunay na Diwata kasi talagang malaki yung tulong niya, yung employment at saka yung mababang presyo ng pagkain, nakakatulong yan. At syempre opportunity sa lahat ng mga creators and vloggers. Mga creators and vloggers, hindi naman ninyo obligasyon na bigyan si Diwata ng balik na kumita kayo ngayon, sumahod kayo nung mga nakaraan. Pero sana, kahit na wala pa yung sinabi ni Makagago na wala man lang ni isa sa inyo na nagbigay, na ang tagal-tagal nyo na dyan, sana mag-give back rin naman kayo kay Diwata. Totoo, mag-give back rin naman kayo. Kasi si Diwata hindi siya madamot eh. Si Diwata, dahil kulang yung knowledge niya sa social media, hinahayaan niya na nandyan kayo dahil akala niya na nakakatulong kayo sa kanya. Pero baliktad, siya yung nakakatulong sa inyo. Kaya sana mag-give back rin kayo para at least hindi kayo masabihan na ginagatasan nyo si Idol Diwata. Maraming salamat po sa panonood.